Ito, sangkay, malapit na kami sa amin. Papakita ko yung huli naming isda, oh, tingnan niyo. Isda at saka alimasag. <laughs> Meron na naman ilang pirasong siri, tapos yung ano, alimasag, ilang piraso din. Oh, magandang umaga na lang sa lahat ng mga sangkay ko dyan nga mga nanonood nito. Sa lahat na lang ng mga nanonood nito, maraming salamat po sa panonood niyo. Pati sa mga pinsan ko kung mayroon man nanonood, thank you, magandang umaga. Pati sa mga padi-madi ko, thank you. Mga OFW, thank you rin kung mayroon nanonood. Pati sa mga nag-share nitong mga pinampopost ko, maraming salamat po sa pag-share niyo, mga sangkay. Thank you. Hanggang dito lang muna, sangkay, kasi hindi lang ito masyadong mahaba. Magandang umaga. Maupay nga morning, maupay nga aga, maupay nga morning balitaw, mga sangkay. Pakita ko lang yung huli namin alimasag. O, tingnan niyo. Yung huli namin alimasag ngayong araw na ito, mga sangkay ko. Tapos mayroon pa ako papakita sa inyo yung ano, kuratsa yung tawag dito sa, yung iba kuratsa dito sa amin, tatos, at saka yung iba pakla, o, tingnan niyo. Tatlong pirasong mga malalaki na, mga sangkay. Ito yung pang-ulam ko. <laughs> Ito yung ulam ko ngayon. O, tingnan niyo. Maraming salamat na lang sa lahat ng mga sangkay ko dyan nga mga nanood nito. Sige ha, mga sangkay, kasi hindi lang ito masyadong mahaba yung video ko. Pakita ko lang yung huli naming ano, alimasag at saka yung kuratsa. <laughs> Ito. Maraming salamat at magandang umaga po sa atin lahat, mga sangkay. Thank you sa panonood, mga sangkay. Maraming, maraming salamat sa suporta. Thank you. Sangkay, tingnan nyo, ito yung ulam ko ngayon. Oh. Tatlong tatos at saka isang ano, isang tawag sa amin, kamilo. Oh. Ito yung ulam ko ngayon, mga sangkay. Oh, ang laki na. Ang laki. Tatos yung tawag dito sa amin, yung ibang kuratsa, tapos yung iba pakla. Maraming salamat na lang sa lahat ng mga sangkay ko nga nanood nito. Tingnan nyo. Ulam ko ngayon. <laughs> Sino ba sa inyo dyan kumakain nito, mga sangkay ko? Tara. <laughs> Tara, luto tayo. Oh, ito yung ano, ito yung isa, yung kamilo. Kamilo yung tawag dito sa amin. Masarap to, sangkay. Sige ha, hanggang dito lang muna tayo, mga sangkay, kasi ano, luluto pa ako. Maraming salamat sa panonood, mga sangkay, at magandang morning sa atin lahat, sangkay. Thank you.